Mga Batang Maynila, handa na ba kayo? Gusto kong malaman, sa inyo ba talaga nanggaling ito? Gusto nyo ba talaga akong bumalik?
At alam ko, tadhana ako na tumayo sa harapan ninyo ngayong gabi para maging vice-alkalde ni Yorme Isko Moreno Domagoso!
Ang buong Yorme's Choice ay nagpapasalamat sa inyong lahat at kayo'y sumama na mapuyat ngayong gabi.
Manila will be great again! Yorme is back! Tumatayo ho ang balahibo ko ngayon kasi ho, kitang-kita ko at ramdam na ramdam ko ang mga nagmamahal kay Yorme!
Ang babalik na Yorme Isko, nananalaytay sa kanyang mga ugat ang dugo ng tunay na Manileño. Matapang!
Kilala nyo naman ako. Matalas din ang dila ko.
Sinisentro po natin lagi ang Panginoon sa bawat desisyon po natin. Hinding-hindi po tayo magkakamali.
Nandito ako dahil naniniwala ako kay Yorme Isko Moreno Domagoso!
Pagbalik ni Yorme Isko Moreno Domagoso ay makasamang muli ang inyong lingkod pagbalik sa Manila City Hall!
May pusong kwatro at sigurado pong may kalingang Castro.
Ang pangunahing adbokasiya ko po ay magpatuloy po na magbigay ng free legal assistance or ang libreng serbisyong legal.
Ilang tulog na lang, sigurado po to, tsak na po to, dahil babalik na po sa City Hall ang the best mayor that Manila ever had, Yorme Isko Moreno Domagoso.
Dapat ang pondo ng gobyerno ibibigay natin sa mga tamang tao na nangangailangan dito sa Sampaloc, Maynila.
Linisin natin ang Maynila. Pagtulong-tulungan natin sa pamumuno ni Yorme Isko Moreno. Linisin natin ang Maynila.
Inihiling ko sa inyo na suportahan natin si Mayor Isko at si Vice Mayor Chi at yung Yorme's Choice.
Kasama ko po yung Team Yorme at ang kanilang mga kasama. Kasi po magkakaalyado kami. Kami po ang gagawa ng mabuti para sa ating bansa.
Sampaloc, Manila, are you ready? Then for the thousands in attendance and the thousands in social media, oh, let's get ready for Yorme!
Huwag nilang gawin ng usapan ay mga politiko lang. Ang halalang ito ay pinag-uusapan ay kapakanan ng taong bayan. Hindi kapakanan ng mga politiko lamang.
Tayo'y iba't iba.
Sa That Enter- Entertainment pa lang, Yorme na kami.
Tuwang-tuwa ako dahil babalik uli siya. Kasi magpa- mapagmahal sa matatanda, maalaga sa mga ano, taong bayan.
Huwag kayong magsasalita ng masakit laban sa kanila. Huwag kayong sasali sa away ng mga politiko. Maniwala kayo. Huwag kayong gagawa ng kaaway sa kapitbahay para lang sa isang politiko.
Sabihin niya lang kung anong maganda at wala naman siyang ginawang mali. Sa pakiwari ko lahat, tama.
Nasunugan kami rito, tinulungan kami. Pandemic, tinulungan kami. Hindi kami pinabayaan. Marami siyang proyektong nagawa. Tulad ng mga ospital, paaralan, uh, Muslim cemetery. Luminis ang Maynila nang dahil sa kanya. Kaya gusto namin siya ibalik.
Dito sa Maynila, patas ang panlaban na ibibigay namin ni Yorme para sa inyo dahil dapat pantay-pantay na oportunidad ang meron ng lahat dito sa lungsod ng Maynila.
Katotohanan ang laging magpasya.
Ayaw kong magtanim ng hinagpis at galit sa bawat kapwa Manileño. Because at the end of the day, at the end of the day, tayo-tayo rin na magkikita sa finals.
Gusto kong ibalik ang dati na naging malinis ang Manila, hindi nakakatakot dumaan sa mga eskinita.
O sige, may awa ang Diyos. Sa tulong ninyo, ibabalik ko sa inyo ang kapanatagan sa lungsod ng Maynila dahil si Yorme nasa kalsada pa hanggang madaling araw dito sa Maynila.
Nung kami ay nagmotorcade ni Yorme dito sa inyong distrito, iisa lamang ang sigaw na narinig namin. Ano nga po yun?
Promise, Yorme's Choice Straight? Maraming salamat po. Pagpalain nawa kayo ng Poong Maykapal. Manila! God first. Thank you!
Ang nais ko.